Hi! Welcome to our family! Kain po tayo. Ginutom po namin sila sa pag-iintay. <laughs>
Anong oras ka dumating?
Ano na, um, Sunday ng alas dose ng tanghali sa airport.
Hmm, isang linggo na po yan dito.
Tapos, uy, sinundo nila ako. Hindi alam ni Bay. Kasi sabi ko sa kanya, huwag sasabihin.
<laughs>
Ngayon, kailangan kong tumawag dahil nagmi-miss call si Dear. Ang sumagot si Bay, sabi, patay! Ay, baka malaman ni Bea. Tapos sinagot ulit ni Dear. Sabi ko, Dear, huwag mo sasabihin kay Bea, ha? Tapos nakita ko ni Bea.
Sabi ko yung uuwi si Min. Ah, may padala lang si Min.
Ang sabi namin, ang uuwi si Ben.
Mm.
<laughs> Sabi namin, ang uuwi si Ben, may padala lang ako, puntahan nila sa airport.
Sabi ko, dire diretso Teresa. Ay, uh, kukunin namin yung padala sa airport, kaya pupunta kami airport.
Abay, may pakulo naman pala. Eh, na-surprise ka naman, kumare.
Oo.
Hinahanap ko yung Tita Jess.
<laughs> Tapos sabi niya, bakit parang walang matangkad?
Sabi ko wala ko.
<laughs> Maliit yung nakikita ko. Tapos ako'y utas kay Min.
Eh,
Kasi sabi ko, dumating kami sa airport, maaga pa, five thirty. Ang, ang aking flight.